Anong kakaiba sa papaitan nyo?
Wala po itong pait. Hindi lahat ng papaitan mapait. I-try mo ito.
Oh, panalo nga to. Hindi siya mapait. Sir, anong binebenta nyo po dito?
Ito po ay papaitan po.
Pap-
Pero niremix na po namin siya. Karamihan ho kasi ng mga kilala ngayon, eh pares. Ngayon, napag-isipan ho namin, gawin ho itong uh, papaitan with rice.
Magkano papaitan with rice nyo, sir?
Uh, sixty-five lang po, may kanin na.
sixty-five may kanin.
Opo, opo, opo.
Eto, patingin nga to, sir. Ang dami, ano? Nakailang kilo ng laman loob kayo dyan, sir, sa isang araw?
Uh, sa ngayon po, ay uh, nakakasampu ho kami.
Sampung kilo.
Opo.
Anong laman yan, sir?
Purong baka po siya. Laman loob po ng baka.
Laman loob ng baka.
Opo.
Pa-order nga ako, sir, ng ano, isang papaitan with rice. Ayan. Anong oras kayo pumupwesto dito, sir?
Mga alas singko po, umaga po, hanggang magdamag na po.
Ano palang pangalan ng ano niyo, sir, ng cart niyo po?
Yaman din naman ho eh. Ako ay Iglesia po ni Cristo. Naisipan ko po, papaitan tol.
Anong location niyo dito, sir?
Dito po sa Kapipisa po. Lagpas po ng kung papunta ho kayo doon sa Amaya, bago po dumating sa may seven eleven, ah, total.
Hmm.
Dito po sa may vulcanizing shop.
Sir, may tanong lang ako sa'yo, sir.
Opo.
Paano nagsimula tong papaitan mo, sir?
Habang kwento po kasi. At uh, ito po kasi, makasaysayan ho talaga.
Okay.
Doon po sa aming lokal na pinanggalingan, mahina po kasi doon yung uh, bantayan namin. Yamang ako ay tinatawagan ng pansin at uh, yung aming purok ay walang nagbabantay. Eh ngayon, ito pong aming papaitan, ay naipagtanong ko po.
Mm.
Trial-trial lang din. Hanggang sa nalaman ho namin yung ingredients, hanggang sa sumarap na ng sumarap.
Mm.
Hanggang sa dumami na po yung mga <laughs> nagbabantay.
Oo.
Hinahanap na po kami doon sa bantayan sapagkat eh napakasarap po talaga ng papaitan. Hindi man ho namin masabing masarap na masarap, pero hahanap-hanapin po talaga sapagkat yung anghang po niya at asim magkahalo na. Tsaka malasa po talaga.
Anong kakaiba sa papaitan nyo?
Wala po itong pait. Yung pait po niya kakaunti lang. Tsaka po ang ginagamit po namin dito, apdo lang po.
Apdo.
Sa iba po kasi ang ginagamit, yung dumi ng hayop. Sa amin po, hindi po ganon.
Ah.
Hindi ko lang ho ito malagyan ng uh, parang mudguard sa likod. Lalagay ko ho sana doon. Hindi lahat ng papaitan mo pait. I-try mo ito.
Okay.
Parang ganon ho.
Sige, sir. Thank you po.
Opo, opo.
Tikman ko muna to. At ayun mga kabangers, nandito tayo ngayon sa Papaitan ni Tol. Dito lang to sa Barangay Kapipisa. Malapit lang sa Total Gas Station. Katapat ng Jerry's Vulcanizing. Tikman natin yung papaitan nila. sixty-five pesos may kasama ng kanin. Yan oh. sixty-five pesos. Lagyan natin sili. Kain tayo. No. Mm, masarap. Walang lang ano, walang lansa.
Mm. Mm. Panalo. sixty-five pesos lang. Pwede pwede na to. Mm. Ah, lagyan natin dito. Uy, uy! Mm, Lupin natin yung sabaw. Ah, wow! Oh, panalo nga to. Hindi siya mapait. Ito yung papaitan na mapait pa eh, ah, maasim-asim. Quality. Mm. Ah, ubusin ko na. Ah. Ayan, bisitahin nyo na ang papaitan ni Tol. Napakasol dito mga lods. Panalo. Paano? Order pa ako, nabitin ako.